Ay magpapalingas sa pamamagitan po nitong flashlight. Ito po, kita nyo, kita nyo, wala po itong edit. Ito po ay sadyang nalingas. Pagka wala po kayong posporo lighter, ito po gagamitin nyo. Ito po, ilalagay lang natin din eh. Itatapat natin sa sinag ng araw. Yan, ganyan. Ito po, ganito. Yan, kita nyo po yan. Okay, kaya kita. Ba't parang layo din, itutok mo. Yan o. Oh. Nakagawa po dito ng apoy. Yan. Ito po, lilingis na po ito. Yan po. Para po tayo magbangin ng tilapia mamaya. Yan, ganyan po. Para lumingas. Yan po, hello po sa inyo mga ka-viewer. Pa-share naman po ng aking vlog na ito. At ako lamang po talaga nakatuklas nito. Wala pong iba. Ito po ay ulitin natin para po malinawan kayo na hindi po ito edit. Ito po ay sadyang lumilingas. Ito po, kuha ulit tayo ng bunot. Ito. Ito po. Wala po itong ano, wala itong, walang init, walang, walang edit. Yeah, sorry po, nagpatak. Wala po itong edit. Ito po ay dire-diretso natin. Tingnan nyo pong mabuti, walang kukurap. Yan po itatapat natin din siya. Diyan sa butas. Yan po sinag na yan ang magpapalingas. Napakadali pong gawin ko kayo walang posporo. Yan, saglit lang kung may tatapat nyo yung ano, sinag na yan. Ito po ay talagang lumilingas. Yan po. Umapoy na siya. Mga kabasakal. Ito po ay na-invento ko lang nung ako'y bata pa. Kalikutan ko. Binasa ko yung sa ano, salamin ng jeep. At pagkabasa ko, kinukuha ko yung spring. Kaya ako'y napasok. Kaya ako natuklasan ito ay lumilingas. Kaya po minsan ay nagkakaroon po ng silab sa bahay pagka hindi napapatapat. Tapos mayroong mga damit sa ilalim. Kaya po minsan nagtataka kayo ba't nasusunog. Kahit sa mga damuhan. Kasi pagka po yung mga buting makakapal minsan, pakalat-kalat, natural pong lumingas. Pagka po siya ay nagtapat doon sa pinaka maliit na sinag. Kaya po hindi naiwasan ang sunog minsan. Kaya po tayo lagi mag-iingat. Sige po mga kabasakal, tayo po magbabangay ng tilapia mamaya.